Kain tayo ng isda guys. Ayan guys, ang ating mga isda. Kain muna tayo. Konti na lang guys. Ayan o. Tingnan natin dito sa dulo kung may kakain. Tingnan natin kung may kakain, kung wala. Kung wala, ibig sabihin wala nang isda dito guys. Wala na guys. Yan ang karpa oh, sa ilalim. Halos wala nang isda. <clears throat> Yun oh, may paisa-isa din dito guys. Yun oh. Yung karpa ayaw kumain oh. Sa ilalim lang siya. Takot na takot yung mga isda guys. Mas wala na talagang isda. Doon na marami oh. Meron pa is konti. Oo. Ayaw kumain ng karpa, nasa baba lang sila. Doon yung marami nakain oh. Dito sa dulo wala oh. Ay meron pa isa-isa oh. Maraming mga maliliit, mga similya. Ang daming maliliit. Ang daming maliliit sa baba. Thank you, thank you guys for watching.